Yon, magandang araw mga kaibigan. Panibagong araw, panibagong vlog. Tara, samahan niyo ako sa aking panibagong biyahe. And for today's video mga lods, nandito tayo ngayon sa Isabela, Negros Occidental, kung saan pupuntahan natin yung mga hidden waterfalls o yung mga waterfalls dito sa Isabela. Yon, so mostly hindi lahat may alam kung saan to at kung paano makapunta dito. At mostly sa mga waterfalls na ipapakita ko ngayon ay lumalabas lang ito kapag tag-ulan, no? Pero merong isa dito na kahit tag-init o tagtuyot, merong tubig na dumadaloy. Yung waterfalls na to ay kitang-kita mo dito sa kalsada, no? Pag binaybay, binabaybay mo yung kalsada mula Isabela papuntang Tinungan, ay makikita mo dito sa bundok na part, no, ng Maytubig yung waterfalls na umaagos. At ilang beses ko na tinangkang puntahan to at hindi talaga nag, ano, nag-timing sa schedule natin. And for today's video, medyo maganda na yung lagay ng panahon at katatapos na ng bagyo dito sa Isabela, no? Dito sa Negros. At kasama natin ngayon si Marites Drone, siya yung kasama natin mag-explore ng waterfalls dito.
Kita to.
O kung sudlon tang may, may tubig, barangay may tubig, so, kadto ta to.
Sunod to tao?
Oo, may tubig na lang ta.
Oo. Pwede man.
Oo, may tubig ta.
Yun, at kitang-kita dito yung waterfalls, pero nag-decide kami na puntahan yung barangay Maytubig at pasukin yon at para mas malapit kami dun sa waterfalls na pupuntahan namin. Yan, so kung bago ka lang dito sa channel na to at kung nagustuhan mo yung content na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe, pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong uploads. At ito yung barangay Maytubig, Isabela, Negros Occidental. Dito tayo mag, uh, take off ng drone natin at papakita sa inyo kung gaano kaganda, gaano kaswabe yung waterfalls dito. At medyo rough road lang ang daan dito at buti na lang uminit na at hindi na maulan. Kung maulan talagang maputik yung daan dito. So pupuntahan na natin yung waterfalls doon at ibabahagi ko sa inyo kung gaano kaganda at gaano kaswabe yung view doon. At na-, naplanuhan namin na next time pupuntahan namin talaga yung waterfalls doon at mag-aakyat kami doon at i-share sa inyo yung mga footage na yon. So next video, at sana matuloy yung plano natin na puntahan talaga at maligo doon sa waterfalls na yon. Balita ko ano doon, uh, isa yon sa mga source ng tubig dito sa mga hacienda sa Maytubig.
Iyon yung primary supply nila ng tubig dito. Hanggang sa ngayon, yun pa rin yung kinukunan nila ng tubig. Napakaganda, napakaswabe ng agos ng tubig mula sa malayo. At ngayon, pupuntahan natin yun. So dito tayo mag-take off ng drone natin at i-share ko sa inyo yung mga footage na mga nakuha ko doon. Let's go! Uh, ay, si G M mo. G M! <laughs> Latest drone. T V time.
Amoxicillin duwa kay mefenamic.
Ayan.
Yon, so nasaksihan nyo at nakita nyo kung gaano kaswabe, gaano kaganda yung mga hidden waterfalls dito sa Isabela, Negros Occidental. Hindi mo aakalain na merong ganito dito sa Isabela. So, napakaganda, napakaswabe at talagang ano, napaka-amazing ng waterfalls dito. At kung bago ka lang dito sa channel na to at kung nagustuhan mo yung content na to, huwag kalimutan mag-like, subscribe at pindutin yung notification bell button para lagi kayong updated sa mga bagong uploads. Paano ba yan mga lods? Hanggang sa muling pagkikita. Ciao!